Dito na lang, ano muna si Catherine pagdating.
Oo nga ito, mala, ang dami-dami.
Tirones na lang, isang sakay lang pati.
Hindi, ang dami. Bukod doon, ang daming ano dito eh. Ang daming resort.
Tapos ang kunin mong service, si ano, yung nakabangga kay Ambling.
Sino? Yung naka-ano?
Yung nakabangga kay Ambling. Ay, naka, ano, naka-accident.
Yan, ang ganda pala. Oh, dito, oh. Ang daming resort pala dito eh. Ano yun?
Nagapipit. Nagapipit din sila. Gurang edition.
Si Raul. <laughs> Sa gurang edisyon. <laughs>
Uy!
SM Santo Tomas, 2 days sale. Masikip lang yung daan.
Ay, dito pala traffic din.
Hindi, nag-ano yun, no?
Mala, ano tayo ngayon, ah, ate?
Ano masasabi mo?
First trip. First trip. First trip kami ngayon. First trip.
<laughs>
<laughs>
Ito, ayun o, Villa, ayun o, resort din. Ang dami kayang resort, ayun o. Oo, ang dami palang resort dito.
Hindi mo raw sila, Jane. Hindi mo raw sila, Jane.
Ah, maganda dyan. Magkano ang entrance dyan? 100? Villa, ano, ang ganda. Tower Hotel. May hotel din dyan, oh. Tower Hotel. Ayun.
Bye, guys!
Oh, diba? Pauwi na kami. Galing sa Terronis Resort. Ayan. Ito yata ang ano nila to. Barangay Hall. San Vicente to eh. Di ba sabi nila dito yung gardens natin?
Wala.
Yung papasok dito, yung ano nila. Tawag dito, yung headquarters.
San Vicente ba?
Oo. San Vicente ba? Noong pagdaan mo, di makita mo San Vicente.
Mga geng-geng, mga geng-geng.
<laughs>
Mga geng-geng.
Ang dami rin pala dito. Ano,
Papara?
makikita mo yan dyan na nakalagay. San Vicente.
Mga pista pati dito.
Tapos na yung piyesta dito, di ba nag-aaya si Ate B?
Ay, may nakuha kang ano. Nandiyan pala.
Yung pansit mo.
Ano yung sa may ko nangihilig.
Hindi yung ano, nasa na, di ba kumuha kang plastic, sabi mo, mag-ano ka, kukuha ng pagkain ng pusa.
Ay, oo.
Nasa mo na?
Ay, nandun sa upuan. Hayaan mo na.
Pasaway ka, kinuha mo. Tapos, May dali rin dito. Ang dami na, kahit saan ang dali, no? Sariwa yung mga ano, nila, mangga. Reds, mangga at buko. Ayan. 22 Marianita Garden Resort. Ayan o, resort din. May Alfamart din. Papunta naman dito ata yung resort. Dami resort pala dito, malapit eh. Yung mga bata. Ayan o, garden, ano yan? Garden Resort. Ayan o.
Saan?
Resort din. Hotel and resort. Resort. Malapit lang pati, no? Tricycle lang eh, pwede na. Tricycle. Tricycle. Parang kumbaga sa Kalugkog lang, no?
Simbahan dito.
Parang ganun.
Eh,
Kalugkog.
laking humps. Dito ang court nila. Kanya to.
Hindi ko alam. Pagpasok pa lang dyan, eh, may nakakaratula ng San Vicente. Low battery, shutdown. Oh my God. Bakit ilan na ba?
Oo, lowbat ka na.
Battery, lowbat na pala. Bye, lowbat na. Nakalagay, mag-shutdown na siya. Hindi ko napansin. <laughs> Kakabit.